Hello mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman tayo for today's video. So ano pa nga ba ang ganap kundi nakaharap na naman sa camera dito sa aking munting kusina. Naku talaga mga kainday ko, minsan ako ay nagsasawa na sa aking ginagawa. Ay tare, may ganon! Ngayong araw nga mga kainday ko ay four thirty na kami nagising ni Inday Sofia. Paano ba naman kasi hindi ko narinig yung alarm ng four A M? Kaya ayan, talagang yung Inday Maria ay sabi ko, pansit kanto na lang kanilang magiging agahan. Buti na lang pumayag si Inday Sofia at gusto din naman niya yung sweet and spicy. Minsan din kasi talaga mga kainday ko kapag napapagod yung katawang lupa natin ay hindi na natin naririnig yung alarm kapag napapasarap yung tulog natin. Ganun din ba kayo mga kainday ko ay nakakaranas din ng ganon? Ako kasi talaga mga kainday ko, lagi kasi ako napupuyat. Kaya ayan, minsan hindi ko na naririnig yung alarm. Ang sabi ko nga dyan kay Inday Sofia mga kainday ko ay bilisan na niyang maligo kasi mahirap na malate sa kanilang klase. seven thirty pa daw yung alis ng laban nila pero syempre meron pang mga unang subject kaya pwede pa siyang umattend. Kaya sabi ko nga sa kanya, sayang naman yung oras, huwag niyang palalagpasin, mamaya meron silang exam. Alam nyo naman na ilang linggo na lang ay magte-third periodical na naman sila na exam. So dapat kailangan wala siyang namimiss na mga lesson. Pagkatapos ko nga dyan mga kainday ko makapagsalang ng kanin ay i-entry naman ang inyong Inday Maria para magkaroon ng good vibes. O diba may pasayaw-sayaw talaga ako palagi mga kainday ko. Kasi alam nyo naman na yan lang talaga ang aking libangan tuwing umaga para magising ang aking katawang lupa. At eto, nagluto na agad ako ng pansit kanto na magiging almusal ni Inday Sofia. Dahil syempre kailangan pa rin niya magkaroon ng laman ang kanyang tiyan dahil mahirap talaga mga kainday ko ang nag-aaral ng gutom. Oo nga pala mga kainday ko, balik tayo sa pagiging isang content creator. Kayo ba mga kainday ko ay minsan nahihirapan din kayong gumawa ng inyong mga i-entering mga reels o kaya mga long video? Ako kasi mga kainday ko ay minsan talagang sumusuko na rin ang aking utak sa pag-iisip. Wala na akong maiisip masyadong kalokohan mga kainday ko, kaya nga minsan nagsisearch na lang ako sa ibang platform o kaya nagre-remix ako ng ibang video. At nung tanghali nga mga kainday ko ay naisipan namin ni Dudong Kalib na lumabas at ito nga ang aming naabutan. Meron kasi dyan tumatagas na nawasa dyan mga kainday ko, kaya ayan nag-iipon sila ng tubig para pampaligo daw dun sa alaga nilang aso. Wala nga talaga ako dyan balak i-video sila mga kainday ko kasi minsan iniisip ko din kung papayag ba sila. Kaso sabi ni Kuya Delphine ay videohan ko daw sila para meron ako mai entry sa aking long video. Ay tara, may paganon. At yung pagkatapos nga namin magpaligo ng aso mga kainday ko ay naisipan ng aking beng-beng na magbenta na daw kami ng kalakal kasi matagal-tagal na rin kami hindi nakapagbenta at naiipon na daw doon sa may gilid at sobrang masukal na tingnan. So alam nyo naman, minsan kasi nakakahiya din sa may-ari ng bahay pag madumi na yung paligid. At ang sabi ko nga sa kanya ay agad-agad na namin gawin habang hindi pa kami naliligo. At sakto, wala pang alas tres kaya magbenta na kami agad kasi dito kasi sa lugar namin mga kainday ko ay daanan ng mixer yung gilid ng ay yung pinakamay ng kalsada doon sa labasan. So ngayon, pag umabot talaga ng alas tres, eh siyang labas naman ng mga malalaking mixer. Kaya hindi kami pwedeng magpaharang-harang doon sa kalsada dahil alam nyo naman, masyadong maiinitin ang mga driver. Nagagalit sila mga kainday ko kapag nahaharangan sila dahil gustong gusto na talaga nilang makarating sa kanilang paroroonan. Ay, sana all, nagmamadali. Ay, taray, may ganan. Tinali nga namin ng maayos dyan mga kainday ko yung mga kalakal na aming ibibenta kasi alam nyo ba na medyo malayo-layo din ang pinagbebentahan yan? Hindi tulad doon na paglabas namin ng kanto ay nandun na yung junk shop. Ngayon kasi mga kainday ko ay lumipat na sila kaya medyo malayo-layo yung pagdadalhan namin itong mga ano naipon namin ng mga kalakal na galing sa mga kapitbahay. Shout out, shout out nga pala sa aming mga kapitbahay. Thank you so much dahil sa mga binibigay niyong kalakal, nakakaipon kami kahit medyo matagal. Pero at least mga kainday ko ay napangbibili din namin yan ng ulam. Yung kasama ko nga dyan si Bengbeng mga kainday ko, siya talaga yung napakasipag mag-ipon ng mga kalakal. Ako kasi kung ano lang yung mga nagiging kalakal namin sa bahay ay, ay nilalabas ko lang. Siya talaga yung nag-iimis dyan sa labas at sila din yung mga naglilinis dyan sa labas. Dati palagi ako nagwawalis dyan pero ngayon mga kainday ko ay tinatamad na akong magwalis. Ewan ko ba talaga mga kainday ko, mas gusto ko na lang magtambay sa loob ng bahay. Paano ba naman kasi mga kainday ko pag lumabas ako, naiingayan talaga ako kay Dudong Caleb. Napakaiyakin niya, naiinis ako at naririndi ako, may pagganon. Wala pa nga dyan si Inday Sofia mga kainday ko, kaya sana talaga ay makarating siya bago kami magbenta. Kasi naisipan namin na iwanan si Dudong Caleb dahil nga medyo malayo yon. Ang hirap naman kung kasakasama pa namin siya. E dalawang sako yung daladala ko. At eto, timing naman ay nakarating na din si Inday Sofia at ang sabi ko sa kanya, anak, hawakan mo tong cellphone, hindi ko dadalhin. I-entry mo ako ng video na hawak-hawak ang kalakal na ibibenta namin para pangdagdag sa aking mga long video. At dyan nga mga kainday ko, hindi ko napansin na suot ko pala ang tsinelas ni Dudong J R. Nung sa taas ko lang napansin mga kainday ko na ang laki-laki pala ng aking suot. So yun lang mga kainday ko, sana ay nakapag-upload na rin kayo ng inyong mga long video. At huwag nyo hayaan mga kainday ko, kahit mababa yan ang views, darating ng panahon ay tataas at tataas yan, okay? So yun lang po, God bless everyone!